So ito mga ka-farmers, yung isa sa mga asil natin na broodcock. Ayan. Napakaganda yung kulay nito. <clears throat> So ito ay nasa mga 2 years old na mahigit. So ito yung ginamit natin pang breed sa ating mga game fowl. So meron itong anak, marami na ring anak ito, siguro 4 o 5 na mga lalaking anak. So yung lahat ng mga anak nito na babae ay wala akong naiwan dahil nakatay ko noon. So ito, papakita ko sa inyo yung nagiging anak nito. So ito ay asil. So magaganda yung nagiging anak nito. Maganda din yung pangangatawan. So sa mga nag-request na makita yung ama ng ating asil ay ayan na po. So yan yung kanyang balahibo. Henny. So sa ngayon ay hindi pa natin nagamit ito. So nakatali lang dito, kinokondisyon, at kung gusto natin gamitin ay pwede natin gamitin. So ipapakita ko yung anak nito. Alright. So yan mga ka-farmers, yung isang anak ng ating asil. Yan, hindi nagkakalayo yung kanilang forma, pero hindi na binabae itong kanyang kulay. So ayan. So maganda din yung pangangatawan nito. Kuhang-kuha yung katawan ng ating asil. So yung mukha niya ay hindi na gaanong asil yung itsura, pero meron ka pa rin mapapansin na asil na konti dito. Dahil 50-50 yung bloodline nito, 50% ang dugo ay asil at saka 15% naman ng dugo ay yung Milsons Hatch. So ayan yung itsura niya. So dalawa itong magkapatid, ito yung isa. Ayan. <clears throat> So hindi sila magkasing kulay. Ito medyo may pagka-dark, ito naman ay light. So makikita yung pagkaabuhin nito. So maganda din yung pangangatawan nito. Bultong-bulto yung pangangatawan. Yan o.
So ito yung ginamit natin sa pag-breed. So ang ina nitong dalawa mga ka-farmers ay itong mga itim. So yan. Dalawa, oh, up, tatlo pala ito. So yan yung ginamit natin. Milsims Hatch na babae. So ang kamukha nitong babae ay itong isang ito. So yan yung ginamit nating inahin. So brinid natin ito mga ka-farmers, back to mama ang tawag dito. So yung dalawang inahin nandito at yung isa nandun sa dumping pen, yun. So dito yon nakalagay pero palaging kinakastahan o sinasampahan itong rooster. So naaawa ako talaga sa babae dahil palagi na lang nandun sa taas, sa dapuan. Kapag bababa yung babae ay talagang kinakastan ng rooster na ito. Alright. So yan yung anak ng ating asil na binabae. So naspar ko na rin ito mga ka-farmers. Ang lalakas din nilang pumalo. Pero hindi pa natin nakikita yung full potential nito, yung palo. So dahil light lang yung pag-sparring natin sa kanila at hindi pa nakondisyon. So ang gusto ko talaga makita na sparring ay kapag nakondisyon yung mga manok natin, tsaka doon na tayo makikita yung full potential nila. So ito, palagi din itong nangangasta. So hopefully makapag-produce na ako nito para mas maganda na ang itsura ng magiging anak niya. So merong yung magiging anak nito ay merong konting asil at saka 3/4 na Milsims Hatch. Alright. So ito naman yung isang inahin na kapatid ng dalawang itim na nandun sa fly pen. So nakaseparate ito dahil namamalo ito. So palaging nag-aaway sila doon sa kanyang mga kapatid. Yung dalawa hindi masyado, pero ito talaga ay pumapalo. So baka madisgrasya yung mga inahin. So nakaseparate siya. Ito ay doon sa isang itim natin na broodcock, broodstag na pinapasampahan. So nangingitlog na rin ito sila. So meron pa rin isang anak nun mga ka-farmers na magkasing kulay ng ating binabae. So same ng kulay pero meron talagang diferensya. So meron pa rin isa na anak ng Milsims Hatch na McLean Hatch na babae. So ito ipapakita ko yung anak na unang anak ng ating abuhin na broodstag na broodcock na asil. So ito.
So yan mga ka-farmers yung unang anak, nag-iisang anak, unang palabas ko. So mapapansin nyo, binabae. So yung kulay lang na pagka binabae niya is yung nakuha sa Milsim's Hatch. So meron din itong balbas. Yan o, may balbas. So ang kagandahan dito mga ka-farmers sa manok na ito ay mabilis at saka yung palo nito is talagang makikita mo talaga na paa talaga yung na pinapalo niya. So malayo yung kanyang paa sa katawan. So kung ganun talaga at saka talagang matatamaan yung kalaban kapag bumibitaw ito ng palo. So napakaganda yung kulay mga ka-farmers. So gusto ko rin magpalabas ng mga binabae dahil noon mga binabae talaga yung mga manok ko. So nagustuhan ko talaga yung kanilang kulay at saka manipis na balahibo. Yan yung kanyang balbas oh. So yung binabae na yun mga ka-farmers ay may dugong asil at saka yung inahin ay maklin. Maklin hatch. So ipapakita ko rin sa inyo yung inahin. So ito yung inahin na maklin hatch na ginamit natin. I-cross natin doon sa binabae na abuhin na manok. Ito. So yan yung so kuhang-kuha talaga ng kulay mga ka-farmers. So yan yung maklin natin na inahin na ginamit natin. So ito, yung asil natin ay nangingitlog na. Meron pang itlog. So yun yung ginamit natin sa pagbreeding mga ka-farmers na nakapagpalabas ng binabae na may balbas. At yun yung una na na-breed natin. At ito, yung huling anak, dalawang anak ng ating abuhin. So magkaiba yung parents nito mga ka-farmers. Yung isa dito is anak ng Milsim's Hatch at saka yung isa naman ay anak ng ating gold. Alright, so papakita ko sa inyo. So ayan mga ka-farmers yo, yung kulay niya talaga.
So binabaeng binabae talaga. Same ng kulay ng kanyang ama, pero meron lang siyang mga pula o may pagka-gold na lumabas. So ayan. So para sa akin, napakagandang kulay ito. Napakagandang manok kahit pangit yung itsura. Medyo matapang yung itsura niya, pero nagagandahan ako dito. So ayan oh. Yan yung mga gustong gusto ko na mga manok. Alright. So hindi pa ito natalian, nasa mga 7 months old na ito. Hindi ko pa rin na spar dahil wala tayong, gusto ko kasi kapag nag-spar na ay nakatali yung mga manok para hindi na medyo mailap. So kung dito lang sa dumping pen ay napakailap nila. Alright, so doon naman tayo sa kabila, yung isang manok. So ito mga ka-farmers, yung isang manok, yan oh, may balbas. So anak ng asil natin at saka gold yung inahin nito. So hindi naman gaanong mababa yung kanyang tindig, standard lang. Yan oh. Hindi lang masyadong makita. So dyan na lang. So yan yung isa sa mga anak ng ating asil na abuhin. So same din, mga 7 months old na rin ito. Naglalaban na pero hindi pa natin na spar. So dito lang sila sa dumping pen. So yan oh. Wala tayong tipi pa na mapaglagyan. Tsaka yung isa. So ito, yung asil din natin na sweater. So ayan yung ating mga anak ng abuhin. Alright. So yun mga ka-farmers, yung mga anak ng ating asil crosses na ipinakita ko sa inyo. So meron lang tayong, meron palang isa. So lima talaga mga ka-farmers. So maliit na yung isa dahil anak ng ating old line na gold. So pwede ko ipakita sa inyo mamaya after this video, after this conversation. <laughs> So yun, nakapag-produce tayo ng pailan-ilan na mga asil na which is nagustuhan natin yung kanilang kulay at saka yung kanilang palo. So yung iba na hindi pa natin na testing, so for testing pa yan. So titingnan natin mga ka-farmers kung maganda ba yung palo nitong mga stag natin na mga asil crosses ng ating game fowl. So yun lang mga ka-farmers, after this Dito ay papakita ko sa inyo yung isang huling anak ng ating abuhin. So hindi mo makikita na isa siyang asil. Alright, so papakita ko sa inyo, ito ay ang ina nito is gold, yung old line ko, at saka yung abuhin na asil yung nagiging ama nito. Alright. So yun lang mga ka-farmers, maraming salamat sa panonood. At kung meron kayong mga katanungan, comment lang sa ilalim at ating sasagutin yan. So ito yung nakapag-vlog na rin tayo sa ating mga manok panabong. Alright, maraming salamat at happy farming. Woo! So ayan mga ka-farmers, yung kanyang huling anak. Straight comb, may pagka wine red, pero unti-unti nang lumabas yung kanyang kulay sa likuran. So hindi mo makikita na asil looking yung manok na ito. Pero ang diferensya lang dito is medyo mababa yung kanyang tindig. So hindi, nasa mga low station yung manok na ito. So parang claret style, pero yan oh, medyo matapang na rin ito. Maliit na manok, pero masusubukan natin yan kapag nilalaban natin, kahit maliit yan, pang cockfight pwede na ito. So yan, yan yung huling anak ng ating asil na kakross sa gold natin na inahin. Alright.